Bango ah. Lagi na lang mabango. Ano kaya yun? Ay, nga. Silip nga tayo dito. Oh, Kuya Flo! Anong niluluto mo?
Luluto ngayon ako ng ano, ginisang patola.
Ginisang patola?
Oo.
Masarapin ba yan?
Masarapin to, syempre.
Hindi kasi ako ready eh. Pero may dala akong mangkok, syempre.
Kaya sabi ko na eh, kaya na dito.
Pwede ba ako makahingi? Pwede ba ako makahingi?
Pwede yan. Sus, ang dami-dami nito eh. Ilan ba kayo doon?
Ah, ako lang mag-isa pero pwede na pang tatlo.
Ah, sige, walang problema yan. Marami naman to eh.
Thank you. Kuya Flo, alam mo ba yung sinasabi ni Goku pag tapos na yung palabas?
Ano yun?
Hanggang sa muli, paalam!
<laughs>